Ayan, magandang hapon sa inyo mga kabayan. Sa free ride ulit tayo ni Kuya. Ayan.
Ay, wala pa siyang ano.
Ayan. Ngayong araw, ang free ride natin. Saan kayo galing, Kuya?
Galing kami ng Cavite po.
Cavite. Tapos, saan tayo papunta ngayon?
Sa likod ng P I C C.
Pupunta tayo ng P I C C.
Ayan. Ayan mga kabayan, galing sila ng Cavite dahil ubod ng traffic. Kahit ako na traffic din. Pero para makabawi-bawi naman sila, free ride ni Kuya.
Grabe.
Ate, anong pangalan niyo po? Ayan, pakitanggal ang face mask mo para makilala ka sa buong mundo.
Sige, sige.
Ayoko.
Sige. Ay.
Di okay lang, hindi naman, wala tayong masamang intention dito, tagtatanong lang.
Sige na. Eh, ano lang. Ma makakita ka.
Ah, ano pakiramdam ate dahil free ride pala kayo ngayon?
Masaya po.
Pakilakasan.
Masaya po.
<laughs> Ayan.
Nakasakay sa ano, nakasakay.
Anong pangalan niyo, kuya?
Ako si Kuya Ray Bambino, ang, ang magician.
Oh, oh, ayan.
<laughs> Magikero ho ko.
Ang, ayan.
Papunta ako ng P I C C.
Ayan, maganda yung ano natin. Magic Hero pala yung kasa-, eh, free ride ni kuya. Ayan, si ate, anong pangalan niyo po?
Aracel po.
Yan ang aking assistant.
Ano po?
Kasi
Aracel po.
Maricel. Saan kayo sa Cavite, kuya?
diyan lang sa ano, sabi, ano, sa, ano, General, ano, General Trias.
Rose.
Ayan. Oy, taga General Trias, shout out sa inyo, no? Kasi free ride sila kuya ngayon. Sila ngayon ang na free ride sa...
Hindi, hindi ko pa naisuot ang aking mga ano.
Oh, <laughs> kuya, hindi ba kayo dyan?
<laughs>
Ayan yan, oh.
P I C C. Ano yung, ano, ang pangalan niyo, ano?
Oh.
Ano mo yung,
Sa may likod daw po ng P I C C.
Likod ng P I C C, hindi ba ito?
Sa may foyer.
Ayan, oh.
Foyer.
ano pa?
Kasi doon walang event doon. Ito lang mayroon, eh, oh.
Sa foyer daw po.
Ano pangalan?
Foyer.
Ayan, oh.
O, yan.
Hinghimbing mga hiling.
May event kami ngayon eh. Ang pangalan, ano yan, yan sa ano. Ano nga ilabas mo kasi?
Ayan, hinahanap namin yung lugar nila.
Sofitel. Sofitel.
Ayan, dito sila.
Ayan, ang pangalan eh, Sofitel.
Oo. Ayan, kuha na.
Sa likod ng P I C C.
Hindi, pag Sofitel harap.
Sa,
Ayan. Ayan ang pupunta nila, kuya. Sofitel sa likod ng P I C C sa...
magpe-perform ako dyan.
Ito yung address nila mga kabayan. Medyo nakakagulo kasi ang P I C C kaharap ng Sofitel. Pero yung address nila nasa likod ng P I C C, nasa may Sofitel.
Sa may foyer lang.
Ayan.
Ano ba?
Foyer po po. Para may foyer.
Asa nang ano?
Foyer lang.
Ay mga anong oras ang uwi nyo niyan, kuya?
Ang start ko dyan, mga alas sais. O, pa, ano, sa ano, sabi niya?
Tapos hanggang...
Six at
six ang start ko dyan. Pero uh, inabot kami ng traffic. Grabe. Ang traffic.
<laughs>
Ay, nagpalipat-lipat kami na.
Ano yan kuya? First time nyo sa ano? First time nyo sa free ride, no?
Oo, oh, first time lang ito, sir. Ay, ngayon, hindi ko, hindi ko alam na may ganito pala.
<laughs>
<laughs>
Ah. Ayan, ayan si kuya, taga Cavite.
Ano, ah, ah, Boyer, ano, ayan, Boyer, ano pangalan?
Ngayon, ang magikero ng Cavite, sakay ni kuya. Ayan.
Ano pangalan ito? Parang hindi na, ano?
At
Foyer.
Boyer.
may kasama siyang assistant, ayan, inaayos.
Yan ang aking uh, assistant, uh, asawa ko yan, <laughs> misis ko po yan. Siya yung mag-assist po sa akin.
Oh. Siya po yung ano, yung magiting na magikero. Ayan, nasa YouTube ka naman ngayon kuya, no?
Sofitel, ah. Sofitel daw ang pangalan.
Oo.
Hindi pa ako nakapag-ayos eh, talagang
<laughs> Hindi na, hindi. Si kuya, hindi.
nakakaya,
Guard.
Eh, tulad ng tulad ng sinasabi ni kuya, mga kababayan, wala tayong pinipili.
nakakaya tuloy ah,
Ayan sila kuya, pagod na, nag, nag sa sobrang traffic.
kapag Mm-hmm.
Ngayon silang binigyan ni kuya ng free ride.
Mm-hmm.
Ayan. Anong masasabi mo kuya sa mga taga Cavite? Sa buong mundo na, sa buong Pilipinas.
Ay, ang Cavite po ay napakaganda po ng lugar ho yan. Talagang ang marami pong pumupunta dyan sa lugar namin dyan, sa Cavite.
Oo. Mm.
Ah, lalo-lalo na sa lugar ni ano ni Bong Revilla po.
Oh. About naman sa free ride kuya, anong masasabi nyo?
Ay napako, napaka ano po, ah, salamat po talaga <laughs> na nagkaroon ko kami ng ganito na na sabi ko si Kuya oh, ah, makasakay nga dito.
<laughs>
Ngayon pagsakay na napakalamig pa ng inyong inyong kotse.
Aircon.
Talaga naman mawawala yung aming parang nawala yung pagod sa, sa lamig.
Ayan na yung Sofitel kuya.
Tayo.
Ayan, hindi.
Ayan, dyan daw kami.
Likod daw po ng P I C C.
Ito yung P I C C.
Mm. Sofitel mismo talaga kami.
Mismong Sofitel kayo ha.
Apa.
Sige, papasok tayo. Ayan mga kabayan, malapit na sila sir sa Sofitel. Ito yung Sofitel mga kabayan, ayan oh.
Oo, laki pa rin ng building.
Oh.
Akala ko hotel eh.
Ayan.
Diyan pala tayo.
Ayan, dito sila.
Sa may ano, foyer. Ano?
Ano yung mga namamagic nyo na tatay?
Ah, live animal ho. Ah, illusion po.
O, sige, pwede nyo nang i-promote yung sarili nyo dito.
Ah, ay, mga kaibigan po sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Kung gusto niyo po ng magic, andito po si Kuya Ray Bambino po.
Saan ka pwedeng kontakin?
Pwede po sa Cavite po, sa sa General Trias po.
Oh, very good. Ayan.
Ah, nandiyan po yung aking ano, yung Ray Bambino po.
Hmm. Ano yan? Pwede ka makita sa social media yung account nyo na yun sinasabi.
Ang pangalan po niya, Ray Bambino po, nakapula ho ako. Nakakosop po ako pula.
Ay, ayan, oh, ayan.
Yung makikita niyo po yung aking mga mga video po doon.
Ayan.
Ah, sigurado naman ho, mag-i-enjoy po kayo.
Ayan, yung free ride natin ngayon, eh, pinopromote niya yung sarili niya sa mga nakakapanood ngayon ng video natin dahil siyempre para naman madagdagan yung income ni Kuya. Ayan, nandito na tayo sa gwardiya, oh. Ayan. Ngayon, video malapit na. Mga kabayan, silang free ride ni Kuya ngayon.
Oh. Ah, mga kuya, maraming maraming po salamat sa ano, nakakape po, ah, na-check niyo po kami na nakalibre pa kami sa salamat po ah, kay kuya.
<laughs> Ah. <laughs> Oo, ayan na.
Ano pangalan niyo, kuya?
Taxi vlog ako, kuya. Taxi vlog.
Ah, si Taxi Vlog po, ayan.
Ah, ah.
Ano, saan yung kuya?
Ayan. Ayan sila ngayon ang free ride ni Kuya, mga kabayan. Chinicheck lang yung ano natin.
Buksan mo na, tanong saan tayo sa foyer.
Hindi, okay na, okay na, okay na. Ayan.
Okay na ba?
Chinicheck lang yan.
Hmm.
Ayan, huling message kuya dahil bababa na kayo ate. Ayan. Shout out nyo yung ano nyo sa Cavite.
Salamat po. Ayan. <laughs> Ah,
Ayan.
Ito na ba yun?
kontakin niyo lang po ako, zero nine three six nine five five nine three nine six.
Oo.
Yan po yung contact number ko.
Ay, ito yung Sofitel Hotel. Ayan, dito sila papunta. Ayan. Oh, oh ayan, Sofitel.
Dito ba yun? Foyer lang.
Kuya.
Ayan, okay. Thank you. Ayan sila ate.
Oh, ah, oh, wala pa tayong ano ka.
Wala, wala talagang bayad dyan.
Oh, salamat po kuya.
Wala.
Bait-bait niyo talaga.
Ah.
Wala po?
Oh, walang bayad dyan.
Oo, oh, bait. Nakasala.
Legit tayo, legit.
Kuya, thank you po.
So, ayan. Thank you, thank you, thank you. Ayan, free ride sila. Bumaba na mga kabayan.
Oh, baba mo.
Sila naman ngayon ang nabigyan natin ng pamaskong handog.
Thank you, kuya.
Ayan.
Hala na, naiwan.
Ayan mga kabayan, mga ano.
Salamat po kuya.
Okay, okay. Ayan mga kabayan, paki-support na lang sa video, pa-subscribe. Isang taga Cavite uli ang nabigyan natin ng free ride. Maraming salamat sa inyo yung mga subscriber ko. Free ride ni Kuya, taga Cavite. Bye-bye mga kabayan.